Mga kapuso, umulan po ng yelo sa Tapaz, Capiz. Kinaaliwan niya ng ilang residente nito pong Martes ng hapon. Tumagal ang hailstorm na mahigit 20 minuto. Ayon sa PAGASA, posibleng umulan ng yelo dahil sa isang severe o malakas na thunderstorm. Hindi naman inirerekomendang gawing inuming tubig ang yelo o hail na galing sa ulan. Nakararanas ngayon ng thunderstorm ang Batangas at ilang panig ng Quezon. Pinaalerto ang mga residente mula po sa banta ng baha o landslide na hanggang 11:44 ng tanghali. Sa mga susunod po na oras, mataas muli ang tsansang ulanin ang iba't ibang bahagi ng bansa base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rain sa maaring magdulot ng baha o landslide. Uulan din muli ang Metro Manila. Ayon po sa PAGASA, hanging habagat naman ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa. Sa kabila po ng pag-uulan, aabot sa 14 na lugar ang posibleng tamaan pa rin ng danger level na heat index. 44 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index forecast o damang init ngayong araw. Ayon sa PAGASA, inaasahan yan sa Maasin, Southern Leyte, 43 degrees Celsius naman sa Laoag, Ilocos Norte, Aparri at Tuguegarao sa Cagayan at sa Surigao City. Posible namang umabot sa 42 degrees Celsius ang heat index sa Batac, Ilocos Norte, Bacnotan, La Union, Muñoz, Nueva Ecija, Casiguran, Aurora, Virac, Catanduanes, Roxas, Capiz, Catarman, Northern Samar, Catbalogan, Samar at sa Tacloban, Leyte. Maglalaro naman sa 40 hanggang 41 degrees Celsius ang damang init ngayong araw dito sa Metro Manila. At kapapasok lamang po na balita ngayong umaga, inanunsyo na ng PAGASA na nagtapos na ang El Niño phenomenon ngayong pong taon. Yan ay base sa latest monitoring ng ahensya. Ang medyo bad news, nananatili pa rin pong mataas ang tsansa na magkaroon ng transition sa La Nina phenomenon sa Hulyo hanggang Setyembre.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang dalawang Pakistani sa buy-bust na operation sa isang hotel sa Roxas Boulevard sa Maynila. Nasabat sa mga suspect ang mahigit 40 kilo ng hinihinalang ketamine na may halagang nasa 235 million pesos. Itinanggi naman ng mga suspect na sangkot sila sa iligal na kalakaran ng droga. Sa Caloocan ay naaresto ang isang lalaki na itinuturong pumatay sa kanyang kapitbahay sa Northern Samar. Nangyari ang krimen noon pang 2010. Ayon sa mga pulis, bukod sa kasong murder, nahaharap din ang akusado sa kasong frustrated murder. Itinanggi naman ng akusado ang mga krimen. Ayon sa kanya, nagulat na lang daw siya nang silbihan siya ng warrant of arrest.
Huli cam ang panloloob ng lalaki nga sa isang cafe sa Barangay San Pablo sa Virac, Catanduanes. Pumasok ang lalaki sa establishmento suot ang isang helmet at hinalughog ang isang drawer bago siya lumabas. Natangay niya ang isang cellphone at perang nagkakahalaga ng 4,800 pesos. Patuloy ang investigasyon sa tulong ng mga CCTV para matukoy ang suspect.
Inaresto ng National Bureau of Investigation ang isang babae dahil sa panloloko umano sa kanyang mga kasosyo. Depensa ng suspect, hindi maituturing na panloloko ang nangyari dahil nakinabang daw naman ang mga complainant. Balitang hatid ni John Consulta.
Paglabas sa courtroom na ito sa Manila RTC matapos ang kanyang hearing, agad sinalubong ng mga ahente ng NBI Organized and Transnational Crime Division ang kanilang target.
Nahuli ka namin sa bisa ng isang warrant of arrest na
Tatlong warrant ang isinilbi sa suspect sa kasong estafa, carnapping at bouncing check law.
Yung modus nitong subject ay parang kinaibigan sila at pinag-invest sila sa isang catering service. Pero <laughs> ang nangyari, sila lang ang naglabas ng pera, wala nang bumalik sa kanila.
Bukod sa pera na umabot sa milyong-milyong piso, natangayan din daw ng mga sasakyan tulad ng truck at van ang mga biktima dahil sa paniwalang ipapasok ito sa negosyo. Positibo siyang kinilala ng mga biktima.
Nasira yung negosyo namin. Ako, katulad ko, may pamilya ako, ang nanay ko may sakit. Yung mga kasamahan ko, nasaraduhan ng business nila. Nandyan ho na kami, nakapangutang kami sa tao. And at the same time, kami naman yung napapabarangay, <laughs> kami yung nakakasuhan, nasasabihan ng kung ano-ano. So dahil po doon sa ginawa niya sa amin.
Pero depensa ng suspect.
Hindi po ibig sabihin na nanloko ka o nang scam ka kasi nakinabang po sila sa mga yan.
Nahuli na rin siya dati, hindi umano, noong 2016, nahuli na rin siya sa Rentangay. Marami na siyang previous cases. Karamihan ng kaso niya, estafa.
Nakakulong ngayon ang suspect sa NBI-QC. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sinuspindi ng Archdiocese of Manila si Father Alfonso Valesa sa pagsasagawa ng kanyang mga tungkulin bilang pari. Noong Miyerkules pa raw yan epektibo matapos magkainitan sina Father Valesa at Novaliches Bishop Antonio Tobias. Nagkapisikalan pa raw ang dalawa sa St. Joseph Parish of Gagalangin sa Tondo, Maynila. Kasunod ng suspensyon, sinabi ng Manila Archdiocese na maituturing ng iligal ang anumang sakramentong pangangasiwaan ni Father Valesa. Inalis na rin bilang parochial administrator si Father Valesa nitong Lunes. Sa ngayon, isang parish administration team muna ang namamahala sa St. Joseph Parish. Sinubukan ng GMA Integrated News na kunan ng bagong pahayag si Father Valesa, pero tumanggi muna siyang magbigay ng pahayag.
Salamat, Raffy! Patay ang isang babaeng angkas ng motorsiklo matapos magulungan ng truck sa Cagayan de Oro City. Sa Iloilo City naman, may lasing na nambato ng glass door ng isang convenience store. Ang mainit na balita hatid ni Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Nagkalat ang mga bubog sa entrance ng isang convenience store sa Jaro, Iloilo City kahapon ng madaling araw. Ang glass door kasi ng tindahan, binato ng isang lalaking lasing. Ayon sa pulisya, nagsimula ang komosyon ng pagbintangan siya ng shoplifting ng gwardya.
According sa security guard, sita ya bala, kay kita man niya nga ginakuha ni Mr. ang mga chocolate, naging sa iya hawak. Mulang galing to, eh, wala siguro niya masik kami na kaladagdag.
Nahulog kay ubog mga dan. Ay ko bayaran ko ni kaptang ko ba kung 200, mabayad na ko tanin mo to base base niya ko, sige hindi na lang bakal. Glakat na lang ko diyon.
Ang nakaalitang gwardya sana ang target ng lalaki, pero dahil lasing, ang glass door ang tinamaan ng ibinato niyang bote. Hawak na ng pulisya ang sospek habang hinihintay ang pamunuan ng convenience store kung magsasampa ito ng reklamo. Wala pa ring pahayag ang gwardya. Sa ospital na uwi ang sanay meet-up ng 19 anyos na babaeng ito sa lalaking nakilala niya sa social media. Batay sa investigasyon, pinangakuha ng babae ng trabaho kaya nakipagkita siya sa sospek sa Malaybalay Bus Terminal. Pagsakay raw ng biktima sa motorsiklo ng sospek, dinala siya sa damuhang bahagi at tinangkang gahasain. Nanlaban ang biktima kaya pinagsasaksak siya ng sospek. Nasagip siya ng isang tricycle driver. Tinutugis pa ng pulisya ang sospek. Kuha yan ng CCTV ng Puerto Police Station sa Cagayan de Oro City. Normal ang daloy ng trapiko hanggang sa may sumemplang na motorsiklo. At nagulungan ng katabing truck ang nahulog na angkas nito. Ayon sa pulisya, biglang nag-brake ang rider nang makita ang construction sa harapan nila.
So ilang gi first aid ug ilang gidala karon ang magtiayon sa CUMC Medical Hospital. Ug ang driver sa truck no sir no, naa atong gi self-keeping diri sa Police Station 6 Puerto.
Nasawi ang babaeng angkas sa ospital dahil sa head injury. Plano namang makipag-areglo ng truck driver.
Pangayo mi kuan dispensa gamay nga tungod sa hitabo, wala mi magtuo nga duna day aksidente nga nahitabo sa akong truck. So wala gyud namo matuyo ang maong insidente. So andam mi mo hatag mi sa mga gamay nga hinabang.
Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Kim Salinas, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Thank God it's Friday, mga mare at pare! Another iconic achievement para kay Kapuso Global Fashion Icon, Heart Evangelista.
Pang-apat si Heart sa top 20 global celebrities for all fashion and sportswear segments. Base yan sa report ng cloud-based performance benchmarking software na Launchmetrics Insights. $85 million o halos 5 billion pesos daw ang media impact value o MIV ni Heart last year. Ang MIV ay tulong ng celebrity o influencer sa pag-unlad ng ine-endorse na brands. Sa X, may pa-congrats si Heart kay Anne Curtis na top 9 naman sa nasabing ranking.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.